Hello, mga people! Ito nga po pala ang ganap na isang pinaka-OA na people sa buong mundo. Huy, hindi magiging ganun, be. Hala, napaka-OA.
Wow, yan siya, umagang umaga. Ready nga talaga yan mag-review nga talaga kasi ay, may graded recitation nga talaga kami yan sa science. Tapos alam nyo ba, may mamaya rin yung chika ko. Yan, nag-review nga ako. Todo review pa nga talaga ako. Tinutuom ko pa nga talaga yung mga ano-ano, like yung mga meaning, like, nung gabi pa ako nag-review niya, like yung kasabi kasi dun sa napanood ko, yung technique niya talaga is bago ka matulog, tapos kapag kakagising mo pala, i-review mo ulit yung in-review mo. Tapos, be, yun yung nakuha kong tanong, be, hindi ko na-review yun, be. Nakakainis, hindi wala akong sagot, hindi wala akong points. Bawi na lang ako sa exam.
Lesson learned nga talaga, i-review nga talaga lahat, be.
Hindi yung ano lang, may pinipili ka lang. Huy! So maya-maya nga, naligo na nga rin talaga ako. Tapos ayan, nag-asikaso na nga rin talaga ako. Nagsuklay na ako. Tapos ayan, magkakain na nga rin talaga ako dyan ng kanin. Malamang be, ano ba nakikita dyan? Tapos ang ulam ko nga po pala dyan is yung baboy ng Kinemers. Tapos hindi ko siya mahipan, be. Kasi nga ang init. Aha, may nahihipan ko. Like, hindi ko siya makain, be. Kasi nga mainit, be. Over ka talaga. Mali, mali yung pag-ano mo. Ay, bakit ba kasi kailangan maging mainit ng pagkain? Ala, hindi siya nagtitink. So after ko nga talaga kumain, ayan nga talaga, nagpulbo na nga talaga ako dyan, be. Para nga talaga maayos tayo pagpasok sa school, be. <laughs> Ay, over ka talaga, te. Over talaga tong tao na to. Hindi nawawala pagka-OA. Hindi talaga.
Ayan, tapos na tayo mag-asikaso, o, diba? Yung final finished product. <laughs> Final finished product!
Tapos, ayan, te, syempre, after agad natin mag-asikaso, pupunta na rin tayo agad, be. Kasi huwag tayo magpatumpik-tumpik, be. Baka malate tayo, Lunes pa naman ngayon, be. Kasi nga may flag ceremony pa talaga.
And ayan, nakasakay na rin talaga ako niya sa tricycle, o, diba? Sobrang ganda ko. Ay, feeling! And ayan, nandito na nga rin talaga ako sa room namin, o, diba? Sobrang ganda ko talaga, no?
Uy!
<laughs> And maya-maya nga pagkatangtang nga talaga ng bell namin kasi nga mayroon na nga talagang flag ceremony. Pupunta na nga rin talaga kami sa covered court namin, be.
Ayan, dami na nga rin talaga nakapila dyan. So nakikita nyo naman, kaya pipila din kami dyan, be.
So fast forward na nga po pala, tanghali na nga talaga niya kasi wala naman talaga nangyari dun sa umaga, be. Kaya tanghali na yan, kumakain na ako.
Ano ba nakikita nyo? Alangan naman sumasayaw ako dyan. Uy!
And sa mga oras na nga talaga yan is uwian na nga talaga. Tapos ayan, naglilinis nga talaga kami dito, be.
So, ano nga ba ginagawa ko dyan? Malamang nagbibideo, pero kasi nga tapos na ako maglilinis. Ano kung ano-ano nga talaga yung pinagagawa. Tapos ayan, te, humarap ako sa liwanag. Like, nasisilaw ba kayo sa kagandahan ko? Ala, umisa pa talaga yan. Tapos nagtanong pa nga din talaga ako sa mga kaklase ko dyan kung nakakasilaw ba yung kagandahan ko. Eh, hindi siya uma-agree, be. Oo, eh, talaga. Ay, ala.
Tapos ayan, te, naka-ready na nga talaga yung mga upuan namin para bukas, be. Kasi nga exam na nga rin talaga namin bukas. Kaya good luck nga talaga sa ating lahat. Kaya hanggang dito na nga rin talaga itong video na to, be.
Oo, eh.
Salamat sa panonood, mga people. Mwah. Magugubay na nga talaga ang pinaka-OA na people sa buong mundo, be.